Ito guys, no, di ba kilala nyo si Idol Boy Maas, no? Sikat po na vlogger yan, no? Ah, iwan ko ba bakit nawala yung channel niya, hindi na kasi nag, nag i-search ko yung channel niya, hindi na siya nag-upload, no? Ah, ito pala ang totoong nangyari guys, no? Ito guys, ayan guys, yan.
Sa project na aming ginawa. Kasi po mga maas ay ang project na to.
Ah, pakinggan niyo yung sinasabi niya guys, kung anong nangyari sa channel niya.
Napakalaki po mga maas ng project na to. Ginawa ko po ang lahat para po ay matapos, pero hindi po kinaya. Kasi po mga maas ay ako lang mag-isa, hindi naman tayo robot. At nagsideline din po ako sa iba, magtrabaho. At minsan, pag mag-harvest kami ng gulay, sama ang aking misis na si Girmaas. At dito lang din po ako nag-focus sa channel ng aking misis kasi po yung channel ko mga maas ay hindi na po mabubuksan kahit ano po ang gawin. Nagastos na po ako mga maas ng eight thousand para po ay mabuksan. Wala pa rin. Nilapit ko sa I T, wala. Kaya nangyari po mga maas ay wag na po kayo umasa na may Boy Maas official pa na makikita ninyo na mag-upload. Wala na po. At ngayon, sa ginawa po namin nga uh, project ni Ate Tintin Christine Perez, makikita po ninyo yan mga maas dito po sa channel na to. Ang video na po na yun mga maas, mula nung pag-umpisa hanggang dulo na ito ay natayo na at kunti na lang po ang kulang para ay matapos na. Makikita po ninyo yan. Hanggang part one, papunta po sa part twenty-one. Ready ready na po ang video na yan mga mas at i-upload na lang po ang kulang. So gusto ko po akong mag-upload para po ay makita sa mga tao kung gaano po kabait si Ate Tintin Christine Perez. Kasi po mga maas, ang mga tao po ngayon ay grabe. Kung magpanghusga na hindi naman totoo yung mga sabi-sabi nila,
Yan guys, no, di ba? Di ba? Yung mga tao yan ito guys, mapanghusga talaga. Oh. Iwan, iwan ko lang guys, marami yan, marami talaga yan dito sa Pilipinas. Lalo dito sa Pilipinas na sobrang dami nito. Kahit kahit ano pang gawa mong kabaitan, gawaan ka pa rin ng kwento, no? Pagsisira tungkol kahit nagsikap ka, kaya nga nagsikap ka para umahon sa kahirapan yung buhay mo at pamilya mo at makatulong ka sa iba, mahirap. Ang ginagawa nila guys, sisiraan ka para hihilain ka pababa, no? O ganun po talaga yung mga tao dito, lalo na sa Pilipinas guys. Pasensya na po sa natamaan ha. Hindi po ako nagpanga, hindi ako nagngalan ng tao. Pero yan talaga, marami talaga yan dito, lalo na dito sa bansang Pilipinas, no? Sobrang dami. Uh, bawal po yumaman dito sa Pilipinas dahil sobrang daming inggit, daming inggitira, inggitero, no? Bawal po yumaman dito guys, no? Sa Pilipinas. Patuloy natin guys yung sinasabi ni uh, Idol Boy Maas. Yan.
Maniwala talaga yung mga tao.
Mm.
Kasi po mga maas ay wala pong ebidensya ba sa mga sinasabi nila tungkol dito sa bahay
Mm.
Today ko nag-uwi.
ng aming tinitirahan ngayon. May narinig po kami mga kwento-kwento pero hinayaan lang po namin. At higit din po sa lahat mga maas, sa ginawa po ni Ate Tintin Christine Perez sa akin, sa pagtulong niya sa amin.